Alright, sa mapayapang buhay po, tinawag at hinirang. So ngayon po mga kapatid, so ngayon po marami nga rin pala na sa akin nagsasabi na kung mangkukulam ba ako hindi. Ang sasabihin ko lang po dito, hindi po ako mangkukulam po mga kapanalig. Isang beses nga rin po pala na napagbalan tuloy ako sa kapitbahay <laughs> namin, mangkukulam daw ako. May papakulam daw sa <laughs> may papakulam daw. Pero natawa na lang sa sinabi ko, yung kaibigan ko rin na tiga sa amin na rin po, ang pangalan niya po ay Jack rin po. So ngayon po mga kapanalig, at muntikan na rin pa, papabatid ko na rin po dito. Ito, malapit na ito po yung lakar ko po. Ayan po yung ma-, mga kapatid, ay six six five po yan. Muntikan na rin po, dapat ay six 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 yan. Kung six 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 yan po yan, pangkaliwaan rin po yan. Ito malapit na, mabuti na lang po eh mga kapatid eh six six five po to. Kung six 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 to mga kapatid, mga pangkaliwaan po yan. Kung sa may ano po rin po yan, sa pangkaliwaan yung kay Santanes rin po. Simbolismo rin po yan mga kapatid. Yan mga kapatid, ito rin. Marami nga rin po pala sa akin nagsabi nga rin po pala mga kapatid dito rin sa mga tattoo ko rin po mga kapatid eh. Akala ko rin po ng tattoo ko rin po dito si, sa ano rin dito sa, sa braso ko po, akala nila six six po yan. Ano po yan, two thousand nineteen ninety-nine po yan. Kung kailan po ako pinanganak rin mga kapatid. At marami rin kasi sa akin mga nagsasabi rin po dyan mga kapatid eh. Ah, nineteen ninety-nine rin po ako pinanganak po. Yan po yung sa ano, sa mga sabi pa rin dyan. Kasi ang pangkulam rin po mga kapatid ay masama rin po. Eh, kung nangkulam isang tao rin po, makapunta yung kaluluwa sa impyerno. Ang lalo sa mga ano rin po, yung mga kultura niya, mga ganyan rin po. Ang sinasamba rin po nila, si Lucifer po, sa isang Diyos-Diyosan na rin po yan, na nagrebelde rin sa Diyos rin po mga kapanalig. Ang lalo sa mga pangkulam at pangbabarang rin po, at masama rin po yan. Kung ano-ano rin kasi pinanggagawa rin kasi sa mga ganyan, instruction rin po. Ah, sa mga pangkulam rin, masama rin kasi sa mga ganyan. At parang bin-, yung binenta na nila, nila sa kalul-, yung kaluluwa nila sa impyerno rin po mga kapatid eh. Ayan, medyo hiningal na rin po sa face mask ko rin dito sa kasi. At medyo mainit rin po dito banda sa dito sa lakad din po namin mga kapatid. Dito kasi sa loob po namin, doon sa trabaho rin po namin mga kapatid. Malakas ang aircon rin po dito doon sa papasok rin po dito kasi medyo mahina na rin po dito ang aircon. Yun po yung ano dito po mga, pan, mga kapatid yan, no. Ayan. Ang marami na rin po dito. Meron rin dito six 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 mga kapatid eh. Mabuti na lang po sa akin dito mga kapatid eh. six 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 five po yan sa akin mga kapatid. Ayan. So ngayon po mga kapatid, at kung naliwanagan nyo na rin po ang aking mga sinasabi kung isa po akong makulam, hindi po ako makulam po. Kung may kakayahan na rin po kayo mga aura rin po sa akin, at malalaman nyo kung ako ba ay makukulam o hindi. Ako, may manarami naman dito sa, ay may, ma, may mga tao rin kasi sa mga ganito na ano, may bukas na third eye, may malakas na third eye, yun po. Maarawan, maaurawan nyo po ako niya mga kapatid.
Dito kung sa ba akong masama o sa pa akong mabuti. At alagad po ako ni Kristo kaya magandang aura ko rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, sana ay bukas ang yung pag-isip ko sa spiritual na rin po sa mga ganitong larangan rin po. So ngayon po mga kapatid, at naway pagpalain po tayo ni Yeshua, ating Panginoon, si Jesu Kristo. So ngayon po.